Yun, good morning sa atin mga kabikers. So today, nandito po tayo sa Latagan sa Marikina. Sa latag ni Kuya o Tatay Benedict. So mayroon siyang tatlong bisikleta dito. Bukod sa bisikleta, mayroon din siyang mga pyesa dito. Marami siyang mga available na mga pyesa. Batalya, tinidor, rims, crankset, gulong, ayan, mga hubs, cogs. Ayan po. So tandaan nyo lang tong tulay. Ayan. Tulay dito sa Marikina. Ayan, kung nanggagaling kayo ng Quezon City, Maynila, Tondo, Cubao. Ayan, pwede kayong dadaan dito sa may tulay. Baba kayo dito sa may bayan, sa may palengke o sa may LTO banda. Tapos pwede itong lakarin. Yan, tabing ilog po ito. Yan, ito pong latag ni Tatay Benedict. Tapos hindi lang yan. Marami din po yung latag doon sa may bandang unahan. Ayan, so this time, dito muna tayo kay Tatay Benedict. Ayan. So unahin natin tong gravel bike dito. Ayan. Giant XTC Alliance to. Ayan. Ayan. So yung sukat ng batalya, yan, 16 inch. Tapos mayroon ditong nakalagay made in Taiwan. External yung kable. Yung sukat ng gulong nito is 700 by 30C. Laki pa ng gap, oh. Diba? Yan. So dito tayo sa drivetrain. Yan, naka Shimano SLX po ang karga nito. Yung crankset niya na 3x removable. Pwede makakalas yung plato. Yan, Halotech na rin po ito. Yan. Yung pedals na nakakabit dito, Speed 1. Yan, clutch pedals. Yan, may free na siyang bottle cage. Tapos yung FD SLX na clamp type, pull up. Yan, yung RD SLX din po. Ayan. So cassette type na po ito. 3x9 po ang setup. Ayan. Yung hubs, ayan po. Yung rims na kinabit dito is Mavic. Mavic Cross Ride.
Spokes niya, oil slick, tapos naka-eyelet yung rims. Yung valve, Schrader o American type pa. Yung gulong Vittoria Zapero 30C. Okay, so yun nga, sabi ko kanina, ang laki pa ng gap oh. Diba? So ibig sabihin may option pa kayo pagdating sa gulong. Yung condition ng gulong, bago po. Ayan, may mga balahibo pa sa gilid. Fast rolling. Ayan. Seat clamp from Fuji. Seat post Labisi dual lock. Saddle. Ayan, Rodnado. Tay, magkano dito, tay? Oh, negotiable pa, tay? Negotiable pa? Konti lang. So, pwede nyo pang tawaran ng konti ito. STC Alliance Giant na. Ah, alucarb pala to. Carbon alloy. Kaya pala, kanina pinitik ko. Ayun, no. Narinig nyo. Pitik natin, ah. Diba? Para siyang bungol. Alucarb pala. Okay. Yan, Muso, tinidor. Alloy. Yung rim sa harap, gulong, same lang din sa likod. Tapos, yung hydraulic, yan, L-type na Shimano SLX. At saka yung shifter. Anong handlebar to? Yung handlebar may brand din, no? Burado na. Yung stem, Giant. Yan, Giant. Spacer, carbon, Vinso yung headset. Yan. Yan yung caliper niya, oh. Shimano SLX. Naka side mount. Yan. Mayroon lang papel dito kasi may nilagay sa dito na bike parts sale.
Ayan po si Tatay Benedict. Yan. May-ari nitong latagan o bisikleta at saka mga pyesa. Mayroon ditong trike. Eh, ito, for sale din to ah. Yan, for sale. Trike. Ang taba ng gulong oh. Yan no. Kenda. Kenda Havoc. Taba ng gulong. Yung size niya mga kabikers is 27.5 by 3.0. Yan, mini fat bike na to kung tawagin. Diba? Kondisyon ng gulong, makapal pa yung knobs, alo yung tinidor niya oh. Novatec yung hubs. Hydraulic niya Shimano SLX. Tsaka yung shifter niya SLX. Mayroon na siyang handle bag. Control tech ang handlebar. Ayan. Stem Thompson. GUB yung handle grips. Mini fat bike pala yung setup nito. Ayan, trike. SLX din yung karga mga kabikers oh. SLX. Alotech tapos 3 by. Yan. Naka clutch pedals na rin to. Yan. RD SLX din. Uy, 3x11 ang setup nito. Yung gulong ganun din, no? Kenda. Hubs Novatec. Brake caliper Shimano SLX. Lupit, no? Seat clamp Devil. Yan. Thompson yung seat post. Yan. Naka-curva ng konti. Saddle niya. Ang brand ba tong saddle? Wala tayong nakitang brand sa saddle pero quality. Headset, brake cane, tapos mga spacer, carbon. Tay, magkano dito sa trike natin? 35. Anong sukat nito, tay? Batalya? Medium. Yan, 35,000, no? Mini fat bike. Naka SLX ang karga nito.
Itong Giant natin, magkano dito? Oh, 55,000 nito. Giant. Talon pala to.
XT, group set.
Ang lupit ng group set oh. XT.
Ayaw pa putol. Hindi tubeless ready yan, ano? Oh?
And Deore XT yung group set oh.
Abangan mo ba yun? Pagka folding?
Control Tech ang handlebar. Yan. Handle grip silicone, tapos stem Control Tech din oh. Spacer niya carbon, scut yung headset. Tinidor niya oh. May UCI approved pa oh. Parang carbon.
Ilang taon kaya abot sa akin?
Carbon yung tinidor pala nito.
Oo nga po, eh, araw-araw po ako gumagamit eh. <laughs>
Naka center lock rotors.
Sa akin, linggo-linggo lang naman kasi gawa ng
Cool yung rims na 29 Elite.
kaya yan, bibisikleta ko sa trabaho pagka papasok.
Tapos Maxxis ang gulong. Yan, Presta valve. Kondisyon ng gulong 95% pa, makapal pa yung knobs. Hybrid siya na ang gulong gravel.
Pati yung aking Tenere, 2.1.
Yeah. Pero may option pa rin sa gulong, oh, pwede pang tabaan. Maxxis Light pala ang gulong nito. 29 by 2.0. Ano, makinis pa ang batalya. Talon 4 nga pala to. Giant Talon 4. Ayan, number 4.
XT all the way.
Ayan. All the Wings of Love. Deore XT.
Bonus ka pang XTR na rotor.
XTR rin pala rotors nito. Ayan. Solid ang karga nito. Grabe.
Wala na itong isang trek mo, sir, ano? Medyo big fat bike, ano?
Ay.
Mataba.
XT din pala to. Oh.
Ano sukat? Ang sukat ng ganitong gulong na to?
Clutch pedals.
Ang laki.
3.
3.0.
3.
3.0.
Oh, 3.0.
Yung pa lang sa goma, mabigat na.
<laughs> Lupit na yun.
Oo.
Control Tech, seat post. Saddle, may brand din ng saddle niya. Deore XT, yung RD. Wow.
Ayan. So baka may trip kayo dito sa bisikleta ni Tatay Benedict, pwede kayong mag-text sa kanya, andyan yung contact number sa screen. Or else pwede kayong pumunta dito sa tabing ilog. Dito siya mismo sa may kanto. Ayun, dito sa may River Rock.
O Ardent o ano yung pinipili
Ayan, so ito yung mga bisikleta niya. Minsan marami din siyang mga bisikleta binibenta. So this time, tatlong bisikleta lang yung available niya dito. So may mga tawad ba to ha? Pwede pa kayong tumawad dito. Kasi segundamano naman to eh. Madali naman kausap si Tatay Benedict dito.
Ah, yung pace
Ayan, so dito na lang. Salamat sa pagsama. Ride safe.